ang mga lalaki, nakakapagod din makarinig lagi ng words na pare-pareho na lang lahat ng mga lalaki. Kasi may mga kilala pa rin naman ako na seryoso at totoong magmahal. Marami yan. Ang mga lalaki, tahimik lang sila. Lagi silang walang kibo. Kasi anong daldal -dal mo, minsan wala talaga silang reaksyon. Normal lang yon, huwag kang magreklamo. Halos lahat naman ata ng lalaki, gano'n. Mga lalaki minsan insensitive, pero hindi ibig wala silang pake. Minsan kaya sila gano'n, para hindi na lang din sila masaktan. Mga lalaki, yung mga lalaki na yan, kahit walang kibo, nasasaktan din naman sila. Hindi natin alam na kahit todong sila, kahit nasasaktan, wala silang magawa, lunok na lang lahat ng sakit okay na sila sa sila na yung masaktan kaysa tayong mga babae. Hindi lahat ng lalaki showy in public. Minsan, sapat na nasa'yo pinapakita na mahal ka talaga niya. Hindi naman ang buong mundo ang minamahal nila kundi ikaw. Minsan, hindi din sila ma-effort kasi hindi naman nababasi dun kung mahal mo talaga ang isang tao. Ang effort na sinasabi ko yung mga gifts, gifts at surprises ha Hindi yung effort na pasayahin ka, alagaan ka at pahalagahan ka. Minsan, hindi din sila vocal sa pagmamahal nila sa'yo. Maraming boys ang ganyan. Kung minsan nakakalimutan nilang mag I love you sa text or sa tawag, okay lang yun. Ang importante naman yung ginagawa nila na yung mga bagay kasi sinasabi nila sa'yo. Yung mga lalaking yan, nagsasaktan din sila. Sa lahat ng aspeto ng buhay nila. Sa pamilya, kaibigan, sa love life. Kaya, wag ka masyadong etyocera kung minsan gusto niya mag-isa. Hayaan mo lang. Pag ayaw ka niya kausapin muna, kung may problema sila, wag ka naman magre-reklamo agad. Ginagawa niya yun kasi gusto niyang intindihin mo siya, hindi niya ginagawa yun, hindi dahil hindi ka importante. Pero ginagawa niya yun kasi sobrang mahal ka niya. At ayaw ka niyang madamay at mahirapan sa pinagdadaanan niya niyang paghihirap. Yung mga lalaking yan, mas mataas pa sa Eiffel Tower ang pride. Marami yung kilalang ganyan. Normal lang yun. Huwag kang masyadong mag-e-emote na hindi ka na sinusuyo. Ba, eh, kung ikaw naman may kasalanan, ikaw magpapumbaba. Kasi kahit gano'ng pakataas yung pride nila, kung alam nilang sila yung mali, sila naman yung nagpapumbaba. Hindi lahat ng lalaki magluloko. Taga mo yung sabato. Hindi dahil nagmahal ka at nabigo ka, usgahan mo na silang lahat. Kaya nga iba iba tayo ng mukha iba-iba naman na ugali at sya ka ng pananaw sa buhay. Minsan, kaya ka naloloko kasi ibig sabihin, hindi talaga kayo yung para sa isa't isa. Minsan, pinapadanas din sa iyo ng Diyos kung paano masaktan para alam mo kung paano magmahal pa lalo. Tandaan mo na hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho. Kahit nagaano ka, kapanila na loko, or kaano, gaano pa sila kagago, kahit sobra akong makapaglaro ng feelings ng mga babae. Kahit na ganyan sila, gusto ko lang malaman nyo na may mga puso din sila. At gusto lang nila ng isang tao na ihintindi sa kanila at magsistay sa tabi nila kahit na gano'n pa sila kagago. Yan ang mga lalaki. Sana ba'y lagi kang kasama ng puso kong ito na sa'yo'y nagtusa sana nga sa Ang pag-ibig na nagpahalaga Ang puso ko sa iyo sumasango Na sana ay tingin ang sinasabi Ng puso na sana sa gabi